At para naman sa mga taga-subaybay ng Black Rider, syempre may gusto ding sabihin sina Ina, Kim, Ashley at Marco.
Yes, nako mga kapuso, humihingi na ako ng tawad sa lahat ng kasamaan namin ni Lorna. Pero sumama kayo sa heroic finale ng Black Rider dahil marami pang mangyayari, di ba?
Tama, napakadaming abangan katulad na kung kailan kaya makakaalis sila Alma sa pundaran ni Kuya Jojo at kailan ulit magre-reunite si Nanay Alma at si Elias.
Iniimbitahan ko po kayong manood ng finale week ng Black Rider dahil masyado ng grabe yung pinagdadaanan namin sa bahay ni Kuya Jojo. Kailan nga ba kami magkakasama-sama lahat ng masaya?
Ayun, so muli mga kapuso, ini-invite ko po kayo manood sa nalalapit na finale ng Black Rider. Abangan kung happy ending kaya ang Black Rider. Ayun. So maraming maraming salamat po mga kapuso.
Okay.
At syempre, happy, happy birthday din kay Lucky Robles.
Thank you guys. Ituloy po natin ang bigayan ng blessings at ito na po ang round 2 ng
Sa Green Team magkakasama sina Kim, Marco at Tropang Angelis. Dito naman po sa Pink Team, abay lalaban din sina Ina, Ashley at Jim. Players, players, samahan niyo na kami dito. Pumuwesto na kayo.
Let's go!
Come on, come on, baby!
Good luck! Naku, makakabawi kaya ang Pink Team?
Oo, at ang lalaroin natin ay Salulod Race.
Makabawi ang Pink Team, ha?
Players, you have 1 minute. Kaya TikToclock.
Happy time now!
Happy time Okay, pabilisan to.
Yeah. Sige.
Lumipat ka daw!
Dali, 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 dali. Ayan!
Ulit!
Nahulog ang sa Green Team.
Iikot ka doon.
Ayan, ayan! Ay! Bilis!
Ulit, ulit. Nakakaisa na sila. Lumipat ka na doon!
Ayan na po, humahabol po.
Lumipat! Ikot mo!
35!
Yun!
Ashley, come on, Ashley.
Takbo, takbo, takbo!
Ashley, sa kabila.
30 seconds to go!
Ayan na, ayan na makakahabol.
Dali, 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 dali!
Medyo lamang ng konti ang green team. Ang pink team pala medyo lamang na. Nakakatatlong bola na sila habang ang green team naman ay isang bola pa lamang.
Lumalamang na po ang pink team. Humahabol ang pink team.
We have 17 seconds to go bago po matapos ang laro.
Okay.
13, 12, 11, 10,
Ayan.
10, 9, 8, 7, 6,
9, 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1. Okay! Malinaw, malinaw po. Panalo po ang pink team with 5 goals! Sa game 1 po ang panalo po ay pink team. Sa game 2 naman ay pink team din ang panalo. Overall, ang panalo po ay pink team!
Congratulations, Pink, sa inyo ang blessing! Eto, kamustahin muna natin. Kamustahin natin, ano bang strategy nyo doon?
My goodness, talagang inisip ko lang talaga na dumi ako ng pusa na nalalaglag sa alulod. Hiningal ako? Napakasaya ko, nanalo ako for the first time. Sa dami ng
Pero kayo, parang nahirapan kayo. Nakita ko, nadidistract kayo.
Kaya nga hindi ko alam, pero parang ang hirap niya ngayon. Nalalaro ko na to last time eh.
Nung napanood ko, parang ang dali lang.
Parang ang dali. Pero parang
Parang ang hirap. Hindi kasi sabi niya first time niya nanalo. Kaya
pinagbigyan namin. Para ma-happy naman si Ina.
Walang ganun, walang ganun.
Ay, wala <laughs> ganun. Maraming maraming salamat, Team Black Rider.